Tayo guys.
Di na, umuulan na nga oh. Oh.
E di maligo tayo mamaya.
Punta natin si ate mo. Bilis na at naulan. Puntahan po namin si Ate Mia. At nagpapa-makeup.
Hello!
Maulan na. Bilis na. Dalagan na. Bilis. Isi mo bukong sari kita, bi?
Hindi.
Ha? Ha?
Hindi.
Di mo isi? Ay, bilis na.
Saan ba tayo? Saan tayo?
Ko alam. Nauda na.
Nauna na ako. Pwede ako.
Ayan. Maggagala kami. <laughs> Puntahan namin si Ate Mia, nagpapa-makeup. Bilis na, baby.
May aso, oh. May tumatahol na aso.
Oh, doon na. Takbo na.
<laughs>
Bilis.
Abo.
Oh, umuulan pa.
Saan ba tayo?
Hindi ko nga alam eh. Saan na ba yun? Naligaw na ata tayo.
May aso.
Kaya nga, naligaw na tayo.
No.
Sama-sama ka kasi. Dito yun. Dito na tayo. Oh, dito. Oh, bilis. Doon na.
Ito ba yun?
Oo, dito. Oh.
Hindi ito.
Dito na po kami. Malapit na. Ha? Oo.
May aso. May aso.
Saan? Hindi naman dyan. Saan ka ba pupunta?
Ayan, puntahan na namin si Gia Mia. Opo. Dito kami sa bahay ng kaklase ni Ate Mia, ni Ate Gian. Si Gian.
Ito ba yun?
Hmm?
Ito ba yun?
Opo, dito ngayon. Ayan po, dito na po kami. Bilis na. Hmm? Dito. Uy, saan ka? Doon. Ayan, dito na kami. Pumasok na. Dumiretso na. <laughs> Ah. O, pasok na. Ayan, dito na po kami. Bye-bye.